Good morning ulit mga kabisyo! Eto na naman po tayo. Trivia naman po tayo ngayon. Kabisyo Trivia. Ayan o. Alam nyo ho, paano nyo malalaman kung gaano katagal na, mali pala ang ano ko, ang salita. Kung kailan nagkaroon ng lisensya ang isang driver. Ayan o. Hindi natin pwede sabihin kung gaano katagal na siya nagmamaneho kasi meron mga driver dyan na nagmamaneho ng walang lisensya. Alam nyo na. <laughs> Kaya ito po. Tuturo ko po sa inyo paano nyo malalaman kung kailan nagkalisensya ang isang driver. Ayan o. Hindi nyo na kailangan pumunta sa LTO para itanong yan sa kanila, mga kabisyo. Eto, ayan o, kung makikita nyo sa taas. Ayan o. Ang tagal naman, nangangawit na ako. Mahihina tong editor ko. Ayan, ayan mga kabisyo, ayan. Yan o yung lisensya ko. Yan po, sample. Ayan o. Makikita nyo dyan yung nakabilog o. Yan yung number ng ating lisensya. License number. Yan. Makikita nyo dyan, NO397. Ayan po. Yung 97 po, oh, NO3-97. Yung 97 po, yan po ako unang nabigyan ng lisensya. 1997. Ayan po. Kung nakalagay po dyan ay 03-2003 po yun. Ayun. Ngayon mga kabisyo, alam nyo na. O, meron pa tayo isang trivia mga kabisyo. Alam nyo ba kung sino ang kauna-unahang driver sa mundo? Ayan. Hindi nyo alam, no? Yan. Hulaan nyo, babae, lalaki? Kung lalaki ang sagot nyo, mali kayo. Babae. Yan. Ayan o, siya si Bertha Benz. Yan. Hindi ko alam kung kamag-anak niya si Carl Benz yung nag-imbento ng sasakyan, ng unang-unang sasakyan. Yan. Kaya ho tayo merong Mercedes-Benz. Di ba ho? Yan. Kaya mga kabisyo, pagka may nakita kong kayong driver na babae dyan, medyo ilag-ilag tayo ng konti. Sila pala ang kauna-unahang driver, mga babae. Okay ho mga kabisyo, maraming salamat ho at sana may natutunan tayo sa ating konting trivia. God bless po at ingat po tayong lahat sa pagmamaneho natin.